basic lang yan medyo matimbang yan dahil basa yung kukot eh o dali yan o oh, lulubog dun sa ilalim yan angat angat mo angat 1, 2, 3 isa ba? Wah, yeah. <laughs> oh, kahit ako pa mo, mamuyas stula ka pa rin ka ba man niya lang tratam? ning salandrang kay ganyan, kuna na pa. Para okay. oh, sige. Kabang ma musician ta mo kakarga ta no reni. Para may gaila. Oh. Yun. Para. Okay na. Okay na. Ah, sige. Ah, bilisan yan. Mauso na naman si Brownie. <laughs> go, go, go.